'Cause baby, it's like a light storm to be yours. Finding freedom in the downpour. You're like a light storm, a light storm. Oh, oh, oh.
May, pa, may paano rin tayo. Panglaba.
Basta damit yung daddy, diba ka?
Yeah.
Mas malaki yung loob, baby.
Ha? Saan?
Yung cottage.
Cottage? Sa cottage.
Natapos ang gabi nang wala tayong gaanong tulog. Siguro dahil hindi pa tayo sanay sa ganitong setup at naninibago ang ating katawan. Siguro pag madalas na tayo nasa campsite, eh, mapapahimbing na ang ating pagtulog.
Ano ba yun? Favorite ko ba yan? I think, I think Ming is hungry. Feed him, feed him our food. Our food kahapon. That smells nice. But you're you're outside.
Ngayon naman ay nagluluto na kami ng aming pang-almusal dahil si Jazz ay nagugutom na. Kami kasi ni Missus sanay kami na late nakakain o kaya okay na sa amin tinapay at kape lang. Minsan naman sabay na almusal at lunch. At dahil kasama namin si Jazz, sabay-sabay na kami kakain.
Oh. Ay! Nagulat ako, Daddy! Oh, he got hurt.
Ang kape mo? Ay, mainit na yun. Hindi ka na magmamayad ka. Wala na yung init.
I want Milo.
Ay, wala na. Wala nang usok masyado, eh. Bigyan mo kay daddy.
Yeah.
Ano? Hindi.
Minsan na rin sumagi sa isipan ko ang manghinayang. Manghinayang sa mga oras na nasayang na dapat iginagawa na namin pala ito noon pa. Pero dahil naniniwala ako na ang lahat ay may tamang panahon, kaya ito, andito na kami sa panahong ready na kami sa ganitong trip. Nakakatuwa lang isipin talaga na dati pinaplano lang namin ito pero ngayon nangyayari at na-experience na namin. Ang sarap pala sa pakiramdam na minsan kailangan mo rin kumonek sa nature para huminahon at makapag-isip. Kumbaga, pansamantalang hindi mo muna naiisip yung mga bagay na nagpapagulo at nagpapabigat sa isipan mo.
Yes. Lagyan natin ice. Para lumamig.
Ay mga idol, uh, nagliligpit na kami para mamaya, eh, pagka gusto na namin umalis, diretso na, di kami magliligpit na. After kasi dito, uh, kami ay mag swimming. No? So liligpit muna namin itong mga gamit namin para pagka bihis, diretso pull out na tayo agad dito.
Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were worth the wait. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Mm.
Tara na! Hello, my... Buko. Dali, picture kita.
Saan na mo swimming? Yan no? Bo! Doon, doon, doon.
Lang.
Ah! Ah! Na daw! Ito na mag-swimming!
Malamig yung tubig. <laughs> Oo.
Hello, tubig!
Hello? Tapos hindi.
Ang lamig ng tubig. Ang lamig ng tubig.
Ay, na-picture muna tayo dito, oh.
Tubig!
Mag-
One, two, three. Oh.
I don't wanna come on too strong.
So, ay, ang lamig.
I'm always worried I stay too long.
Ang lamig dito.
But what's on your mind tonight?
Ah, ang sarap magtampisaw, ang lamig.
I love it when we can laugh together. That kind of thing, it just makes me feel better. I'm gonna give this just one try.
Grabe. Ito yung mga ganitong klaseng, uh, klaseng adventure yung pwede mong gawin.
But what if I told you you took my breath away? And what if I told you I wish that I could stay?
Pwede lang mag-relax sa ganitong klaseng lugar.
Is it a mistake?
Sa ganitong klaseng gagandang lugar.
Will my heart break? Or will you love when I say, what if I told you you took my breath away? I'm thinking maybe I'll take you out so we can get a little closer now. Let's hear what's on your mind. 'Cause all this time I've been wondering, are you feeling what I'm feeling?
Bago tayo magbasa. Kasama ka sa may bato.
Or should I just
Kasama ka dun sa bato. Kaya dito may bato.
Baka sumubsob ka sa bato, ha?
Ito may bato eh.
Sasubsob ka naman eh.
Yeah, what if I told you you took my breath away?
Opo kasi may bato. Diyan na yung itim na bato. Upo ka.
Parang nag-swimming ako sa dagat.
Hmm.
And what if I told you I wish that I could stay?
<laughs>
Is it a mistake? Will my heart break? Or will you love when I say, what if I told you you took my breath away?
Ako, swimming ako sa sabon. Ang lamig ng tubig!
What if I told you I wish that I could stay? What if I told you you took my breath away?
Ilubog mo nga ako sa mo.
Alam ko tubig. Kaya mga idol, may pupuntahan lang tayong lugar. Ito dito.
Is currency, just remember how to set it all free.
Ah,
Life ain't making sense again. Close your eyes and count to ten.
ganda ng tubig dito.
I can see a little smile when you think of where you've been. If life ain't making sense again, thunder and lightning, chasing fireflies in your parents' car, just trees and power lines when we were holding hands in the flashing dark.
Lalim.
Let's go back there and light Down. Life ain't making sense again. Close your eyes and count to ten. I can see a little smile when you think of where you've been. If life ain't making sense again now, and we gave it up now, for what? Faster cars, designer clothes, and air that's full of chemicals. And we're going back now, for what? Fields are green to build a fire where you can see for miles and miles. We're not making sense again.
Parang dugong. <laughs> Itsura mo.
Mga hippopotamus.
<laughs>
Parang Dracula, Dracula ikaw.
Hmm?
<laughs> I don't say blah blah blah.
Parang kang vampire.
Ano ba? Nangingin mo?
I don't say blah blah blah.
Hindi, bebe.
Ay, tumubo na pala yung sa baba. Mas nauna yung dalawa, oh, tumubo, no?
Bebe. Bebe, yung ngipin ng dinosaur, yung pag ganun niya, kamukha-kamukha.
Kaya,
I don't say blah blah blah.
ito, matatanggal pa tong sa harapan mo na dalawa. Ayun. Tumubo na yung sa taas mo.
Jasmine the dinosaur.
<laughs>
Lavinia the, the Dracula.
Ay, hindi. Alam mo yung mga ano ng ano, Jasmine, yung mga aso.
Lavinia the Dracula.
Pag gumanong ko, <laughs> parang aso.
Yung chihuahua.
Oh.
<laughs> Ganun yung chihuahua, ate. <laughs>
May sal dito.
Matanggal na natin yung ngipin mo.
Ha?
Natanggal na eh.
Natanggal na.
Yung bagang, yung bagang mo, kailangan na tanggalin, bebe.
Gawin kita bungi. No!
Yung bagang niya, kalahati na lang.
Ah, patingin ang bagang mo nga.
Kalahati.
Tingin nga ang bagang mo. Ang hilig mo kasi hindi mag-toothbrush eh. Ah, ganun nga.
Yung bagang, yung bagang. Kalahati.
Ah. Ah. Ah.
Ayun na, di ba, kalahati?
Hmm, dalawang kalahati. Tapos isa pa taas-taas. Ah. May, <laughs> may nasungkit. <laughs> Ano nasungkit na?
<laughs>
<laughs> Sabi tis ah. Ah. Ah, ganun. Doon sa taas, wala. Yung baba mo, dalawang baba mo. Kailangan matanggal yan ma, para matubo ka na.
Yung, yung mukha mo, bebe, Jasmine, ang laki talaga ng pisngi mo.
<laughs> Tara, bisa tayo.
Tara na.
Let's go na. Let's go na.
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling, never felt so real. My heart is on the table, 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna marry you.
'Cause when you're around, I know it's true. The way you make me feel is so good, baby. So good, so good.
Ayan mga idol, sa mga magtatanong ng rate nila dito sa sentro ng Bato, res- resort campsite, ito yan. <clears throat> Ayan, tignan nyo na lang yung rate dito. Kung magkano. May V I P room sila, three thousand and one cottage. May couple, two thousand. twelve hours. Pwede mo ipasok dito sa loob yung ano, yung sasakyan mo. Ayan, malawak yung parking nila dito. Wag lang yung katulad ngayon, maraming maraming tao. Talagang puno. Pero most of ano, ito. Saka meron din dun sa may taas parkingan din. Ayun yung sasakyan natin. Tapos meron din dun sa may kabila na parking. So dito kami naglatag kagabi ng tent. Ayan. Yan lang mga idol. Nag-aantay ko na lang yung mag-ina ko magbihis. Tapos tayo na rin sunod.
Malalim po yan.
Hindi naman. Tapos tayo na ang sunod kasi uwi na rin tayo.
Habang inaantay ko matapos magbihis ang mag-ina ko, isipan ko muna libutin at tignan kung ano meron pa dito sa lugar na to. At habang ako ay naglilibot, napapansin ko na may bagong grupo ang dumating para mag-relax din dito. Ang ganda talaga ng lugar na to. Perfect to para mag-unwind, mag-relax, lumayo muna sa syudad at internet. Wala kang ibang gagawin kundi namnamin ang kapaligiran at ang malamig na tubig habang ikaw ay nakatampisaw.
<laughs> Libutin natin tong lugar dito. Dito rin pala pwede mag-tent. Dito din. Pwede din dito. Pala dito. Ganda dito. Sana natin dito. Ah, ito ata yung private ano.
Ayan, ito ata yung private room nila. Okay. So ito rin yung parking dito mga idol. Ayan. Malaki din yung parking dito. Ayan. Kaya sulit yung pagka pumunta kayo dito. Pas makakapasok naman yung sedan yan.
Isa na namang magandang memories ang aming baon-baon sa pag-uwi. Memories na bitbit namin hanggang sa pagtanda. Isa lang ito sa mga goals ko sa buhay na ang mapasaya ang pamilya ko sa pamamaraang alam ko. At sana ganun din sa inyo mga idol. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aming kwento. Hanggang sa susunod ulit na upload natin. Laging tandaan, maikli lang ang buhay. Piliin natin lagi maging masaya at mabait sa kapwa. Ride safe, keep safe always. Salig, enjoy life. Ciao!